Oh, hello po, good morning po mga kaibigan. Ito po mga CRTC, Real Talk Chicago, dito po sa Illinois, USA. Mga kaibigan, lumabas na po yung tawag dito, survey ng Pulse Asia. Unfortunately po, napakapangit po na lumabas na survey para kay Bongbong Marcos. Napakalupit po ng kanyang pinagdadaanan, mga kaibigan, dahil po sa ang trust rating niya ay bumaba. Ang kanyang trust rating ay bumaba ng negative 10. Samantala naman, mga kaibigan, tung kay VP Sara ay nag plus 25. Mga kaibigan, that's big, mga kaibigan. At syempre, kay Tatay Digong naman, for some reason, sinama na nila ito ay plus 46, mga kaibigan. Ang taas, sobrang taas. Nakakulong pa yan. Ha? Nakakulong pa yan. Samantalang si Marcos, eto, kung ewan ko kung anong pinaggagawa niya ngayon, eh, minus 10. Mababa na, mga kaibigan, eh bumaba pa ulit, mga kaibigan. Sumusobra, mga kaibigan, ang pagbaba po yata ang kanyang ano eh, momentum niya, may momentum talaga ng pagbaba niya talaga. Yan po talaga yata ang ano niya, eh, ang kanyang race eh, pababa, hindi pataas eh. Anak ng kamote naman oh. Sa lahat naman na naging leader ng Pilipinas, mga kaibigan, ito lang po ang talaga pong nakaka-frustrate, nakaka-disappoint para makita ang isang presidente na ganito pababa ng pababa, parang spaghetti pababa. Na samantalang sa oposisyon naman eh, pataas ng pataas, spaghetti pataas. Mga kaibigan, ano na ba nangyayari? Ito po ay hango sa Pulse Asia, mga kaibigan. Pulse Asia pa nag-ano nito ha. Hindi pa nga kakampi ng mga Duterte ito. Kakampi pa nga nila yan. Oh, well, sabi nila. Pero anyway, oh, sabi pa, yan yung mga sabi-sabi. Pero ewan ko kung totoo yun. Pero anyway, mga kaibigan, ayan po ang latest ng Pulse Asia. Negative 10. Negative 10 si PBBM. Nag plus 25 si VP Sara. At syempre pa, ang ating Tatay Digong plus 46 na nakakulong sa Hague. Nakakasaya. Ang isang nakakulong sa Hague, mga kaibigan, sa detention cell niya doon sa Hague, siya pa may pinakamataas na trust rating. Ibig sabihin, mahal nila si Tatay Digong. Mahal na mahal ng tao si Tatay Digong. Mga kaibigan, sa totoo lang, 80% mga kaibigan sa Mindanao, sa Bisaya, 80% ang distrust ni Marcos, ni PBBM. 81, actually 81% to be exact. And tapos ang distrust lang po na nakuha ni Sara Duterte, ni VP Sara, 1%.
Maubos isipin, hindi ko maubos isipin ang mga nangyayaring ito, mga kaibigan, para magkaroon ka ng 81% na distrust. Tapos ito si VP Sara ay 1%. Anong mukha ang iharap mo sa media niyan? Ang bihira naman. Anong paliwanag ang gusto mo ipaliwanag tapos mag-asusona ka pa? Pambihira, nakakahiya po yan, mga kaibigan. Ano na namang excuse ang maririnig ng mga tao sa iyo? Hindi, kailangan ng itama, kailangan magtama na, kailangan humingi na ng paumanhin, kailangan na magpakumbaba. Hindi yung katulad ng ginagawa nila Claire Castro. Hindi ho yan ganyan, hindi makukuha ng ganyan ang mga tao ngayon at matatalino na ang mga tao ngayon. Alam na nila na nagkamali kayo. Alam nila na mali yung mga binabalak nyo sa mga oposisyon, impeachment, pinadala nyo si Pangulong Duterte doon sa Hague at wala man lang kayong ginagawa para maitama ang lahat. Panahon na, 81% distrust is a no-no para sa isang leader, man. I'm telling you, nakakahiya po yan. At mga kaibigan, siyempre pa, ang trust rating ay nag-minus 10 pa. In general, mga kaibigan, minus 10. Imbis na at least tumaas at least ng 1%, nag-minus pa, negative pa. Buwiset. Manak ng tokwa. Ito naman si VP Sara, sige naman pagtaas, plus 25. Mai-impeach, ini-impeach nila. In-impeach na nila sa Kongreso, plus 25 pa rin. Saan ka naman nakakita? Plus 25%. Tapos ngayon may impeachment na naman sa Senado, plus 25%, tumaas pa lalo. Hindi nyo ba alam? Hindi ba kayo nakukonsensya na ang ginagawa nyo ay puro kalokohan? At nagpapababa ng survey nyo? At hindi nagugustuhan ng mga tao? Hindi ba pumapasok sa isipin nyo yan? O talagang nananadya na lang kayo? <clears throat> O kinakapalan nyo na lang ang inyong mga muka? Napakahirap pong humarap sa mga media ng ganyan. Lalong-lalo na ang baba. Mababa na, nag-negative pa, bumaba pa lalo. Yan po mga kaibigan, napakahirap pong ganyan. Kaya <clears throat> dapat po mga kaibigan na itong impeachment na darating ni kay VP Sara, ito po ay tamang-tama yung sinasabi ni VP Sara na magiging bloodbath dahil ito po ay pagpapakita at pagsampal sa mga mukha nitong mga walanghiyang ito na wala nang ginawa kung hindi i-persecute sila ang mga Duterte para gumanti lang dahil sa mga kanilang mga ginawang katarantaduhan nung sila'y nakaupo. Ang nakaupo ang mga Duterte dahil mga katarantaduhan ginawa nila, napakulong sila or hindi sila pinansin ng mga Duterte kaya sila bumabawi yung ginagawa nila ng mga ganitong kabalbalan ng mga Duterte.
Kaya, wag niyong ipanalangin niyong matalo si Duterte, si Pangulo na hindi ma-acquit si Sara Duterte. Ipanalangin niyo talaga. Oo, kung talagang malakas kayo manalangin, panalangin niyo. Dahil ito, pag ito'y na-acquit at nakatakbo yan sa 2028, run Samson run na kayo. Run Samson run. Oo, run Samson run. Kaya mga kaibigan, hindi po biro ang plus 25% ni VP Sara. Hindi po biro ang plus 46% ni Tatay Digong. Hindi po biro ang distrust ni BBM na 81% sa Mindanao. Hindi rin po biro ang distrust niya, ang trust rating niya na minus 10%. Bumagsak palalo. It's just ngayon lang po nagpapakita na ng pagnanais o ang nagpapakita na gising na ang mga Pilipino. Hindi na kailanman magpapaloko pa ulit. Hindi na nila pababayaan maloko o tumuloy ulit yung budget ng mga budget na yan, na magkalokohan na naman sa budget, mga kaibigan. Gising na ang Pilipino. Iba na ngayon ang Pilipino. Matatalino na at hindi nila pababayaan ang kanilang bansang Pilipinas. Lalong-lalo na ang kanilang former President, Pangulong Duterte, at ang ating VP Sara. Sampunan ng kanilang pamilya. Mangyari lang po mga kaibigan, mag-like and subscribe lang po kayo kung kayo po ay bago dito sa aking channel dito sa Real Talk Chicago. Kayo po ay inaanyayahan kong manood ng aking vlog every 8:30, 9 p.m. dyan po sa Pilipinas every morning, every day po. Ayan po. Kita-kita kits mga kaibigan. Ingat lang po lagi. Mabuhay po si Tatay Digong. Sana po ay makauwi na. At sana po ay maging maganda ang resulta ng impeachment ni VP Sara at maging pabor sana kay VP Sara. At sana po ay maging umunlad na ang ating bayan, ang ating bansa. At sana po ay magising na si Bongbong Marcos at magpakumbaba na at harapin na ang lahat ng ito at ayusin na at wala na, alisin na ang away at selos at pagka-selfish na pamumuno. Mga kaibigan, ito po sa Real Talk Chicago. Sabi po sa Biblia, you shall know the truth, and the truth will set us all free. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.